Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa kulungan ay malungkot na naman si Tanggol dahil hindi niya maiwasang isipin si Mokang. Si Mokang na pinaglaanan niya ng lahat-lahat at minahal niya noon pa man ay iniwanan na siya at nagpakasal na kay Ramon. Si Mokang na siyang dahilan kung bakit sila nasa kulungan ngayon ay mukhang enjoy na enjoy na sa piling ni Ramon. Hindi maiwasan ng grupo ni Tanggol na sisihin si Mokang sa kanilang pagkakakulong. Ngunit sabi nga ng isang miyembro nila, hindi naman sinabi ni Mokang na magnakaw sila para sa kanya. Kaya pinalakas nila ang loob ni Tanggol na imbes pagtuunan si Mokang ay ibaling na lang daw ang pagmamahal niya sa iba. Maaari ngang hindi daw sila para sa isa't isa dahil sa gitna ng ginawa niyang pagsasakripisyo ay nagawa pa ni Mokang na magpakasal sa iba. Ituon na lang daw ni Tanggol ang pagmamahal niya sa iba at naandyan naman daw si Bubbles, sabi ng mga dabarkads niya. Ngunit kahit ano pa man ang sabihin ng mga kaibigan ni Tanggol ay nananatiling si Mokang lang ang nasa isip niya at siyang sinisigaw ng kanyang puso. Umaasa pa din daw si Tanggol na magkikita pa sila ni Mokang paglabas niya at sana raw ay maging karapat-dapat pa siya sa pagmamahal ni Mokang. Ano ka ba, Tanggol? Iniwanan ka na nga. Kasal na si Mokang at mukhang enjoy na enjoy siya sa honeymoon sa piling ni Ramon. Aandon sila sa Balesin Island. Naandyan naman si Bubbles, sa kanya mo na lang ilaan yung pagmamahal mo. Gusto mo bang maging kabit? Samantala, sa sobrang galit ni Amanda, ay akma nitong babarilin si Augustus. Ngunit naunahan siya nito at siya ang nabaril ni Augustus dahilan para humandusay ito. Ngunit hindi naman nag-aksaya ng oras si Augustus at isinugod nila sa ospital si Amanda. Nananatiling unconscious si Amanda, ngunit ayon sa doktor ay ang tanging kagustuhan ni Amanda ang mabuhay pa ang magliligtas sa kanya. Pero sana nga'y gustuhin pa ni Amandang mabuhay pa, lalo pa nga at nakaligtas ang grupo ni na Primo sa tangkang pagpatay ng grupong inutusan ni Augustus.